Ganito lang naman guys ang ganap kapag nasa bundok kami. Tingnan nyo guys, buwis buhay. Madulas ang daan at matarik.
Welcome to New Zealand. <laughs>
Hello guys, andito na naman tayo. Ang lola nyo nasa galaan na naman dito sa bundok. Hinahanap namin yung Tiger Rock dito sa Tung Chung. So, gaguide ko muna kayo guys dito oh, para kaming nasa Switzerland. Yan, di ba guys? Ang ganda-ganda naman dito sa bundok, di ba?
Number five.
Hanapin naman dito yung number five kasi yun yung, ah, ito na yata. Ito yung way na papunta dun sa Tiger Rock. Kailangan namin pasukin yan. Dire-diretso lang yan para mahanap namin ang Tiger Rock. So, dito guys, number five lang ang hanapin nyo.
Go straight.
So, pasukin natin ang masukal na daan sa kabundukan ng Tung Chung. Ang saya, di ba guys? Di ba? Di ba dapat pag holiday nagpapahinga? Hindi eh. Nandito kami sa bundok, gumagala.
Okay, go off.
Pinapagod ang sarili.
Okay.
Oh, so ngayon guys, aakyat kami dyan sa puno na yan.
Careful, ah. This one already on? Oh.
Kailangan namin humawak sa tali para kami ay hindi mahulog.
Okay, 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 okay.
Oh. Ganito ang ginagawa kapag nasa bundok.
Cek, Mbak.
Yan. Sige, akyat pa. Ingat-ingat ka lang Lola ha, para hindi ikaw mahulog dyan. Oh, di ba guys? Saya, dahan-dahan lang ang pag-akyat para walang disgrasya, di ba?
Iya, kancane kuwi.
So, ganyan lang naman ang ginagawa ng lola nyo kapag nag-holiday, umaakyat sa bundok. Taong bundok ang lola nyo eh.
Aku tunggu satu soal tanganku iki ngeringet.
Diba? Mas masaya kasi minsan pag gumala ka sa bundok kaysa sa city.
Be careful, ate.
Kasi sa city, napaka-crowded. Sa bundok, makita mo na yung magandang view, nag-enjoy ka na kahit pagod. Diba? O, nandun na yung kasama namin. Sunod naman yung isa. O, ayan. Ayan lang guys. O, diba? At saka alam nyo guys, pag kayo ay nag, ano, nag-hiking o kaya nag-explore sa bundok, good for health din yun eh.
Oh, oke. Ayun, nakalimutan ko yung gloves ko.
O, yan na naman, isa na akyatan yan. Yan, walang katapos ang akyatan, batuhan, nag-ano kayo kasi eh, nag-stream kami.
Kaya nga. Nasa kama ko yun ah.
Yan, puro mga bato-bato yan hanggang dun sa dulo. Nilakad yata namin yan is isa't kalahating oras, puro bato.
Yan. At least, malilim, hindi mainit. Yan. Hanggang sa dulo yan. Isang oras kalahati ang inakyat namin. Pero para mamaya makita nyo yung magandang view sa tuktok. Ang ganda guys.
Akyatan doon sa dulo.
Sobrang ganda, promise. Yan, pinag-iisipan namin kung paano kami aakyat dyan. Basta yan, didiretsuhin namin yan. Paakyat doon sa tuktok. Natahimik na ang lola mo. Napagod na sa kakasalita. <laughs> Di ba?
Huwag ka humawak, huwag ka nang humawak sa tali para mas mabilis umakyat doon sa taas. Diretso na lang. Doon sa taas. Madulas. Ano?
Pwede naman pala hindi.
Hanggang doon sa taas akyat yan. Kaya ko ba kahit nakasilpon? Ah. Wala ba nga ba? Kaya. Ah. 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 Kaya. Ah. Yeah. Putik doon sa kabila. Ano ba yun? Okay lang, be. Ah. Yeah. Yeah. <laughs> Ano ba yun? Oh. Ay, nako. Show! You.
Kasi magigilid na tayo doon.
This is it, pansit. Ayoko nang bumalik dito.
Delikado dito yung sapatos mo na ano. Hindi kumakapit. Hi!
Hello?
Isang oras na yata yung video mo, be.
Oo, tapos puno ng gallery ko.
Yes! Akyat kami dito, yes! Uh, uh, oh!
Nasobraan na ka tani! Aray ko!
<laughs> Nakuha mo ba yun? Aray ko, be. Akyat kami doon. Dito, oh. Yun. Saan? Pupuntahan namin to. Doon. Yan.
Tara, let's go! Uy, tara na, para hindi kayo mag-ano, mahirap maglakad sa Tara, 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 tara.
Yan. Akyat kami dito.
Unahin na ate.
Yan, akyat kami dyan. May tao doon, oh. Diretso ganun. Jung, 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 jung. Baba doon. Tapos akyat doon. Tapos baba doon. Yes! Woo! Andun ang mga kasama ko. Yeah, we're good. Let's go to the middle. Yes! Yes! Woo! May mga tao doon, oh. May mga tao doon, oh, naglalakad, oh. Yun, oh. Yun.
Saya tuh ada iki angel, Mbak. Lek ini kayak gini gini. Mas, itu tulisan apa, Mbak?
Yeah. Yan, nakata. Uh. Uh.
Foto kene.
Andun na mga kasama ko, oh. Yun na sila, oh. Ma. Yun, si Alvin. Yun. Ah. Pupunta pa kami doon. Doon kami mag-ex. Doon. Akyat doon. Sa daan na yon. Doon naman yung kasama ko, oh. Yun. Punta kami doon. Akyat kami doon.
Eh.
Yeah. Yun pala yung bato na inupuan ni, ni Liway.
Saan?
Yun.
Pero foto ning kana prapit.
Doon.
Ito?
Doon, doon sa mga Pilip, ano.
Ah, doon ba?
Oo.
Hindi yun.
Hindi yun. Yung nakadipa siyang ganon.
Yung sa doon yun.
Doon yun.
Par makikita yung west western tip.
Oo, lahat. Nakukuha lahat. Pag-picture natin daw doon. Wala ka bang picture doon?
Foto nih saya apa nih cara saan?
Yung inupuan nila Liway.
Oo. Puntahan natin yun.
Sige. Wala ka bang picture din doon? Wala pa din? Tara.
Let's go.
Oh, iya, iya, iya. Sebentar ya. Oke.
Thank you. Oh, it's okay. Babaan na.